Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog. Ang Matandang Babae sa Elevator.
Nakatira sa isang hostel ang tatlong magkakaibigan na sina Joe, Frank at Butler. Magkakasama sila sa isang kwarto. Sa kanilang tatlo, si Joe ang palaging takot. Kapag nanonood sila ng nakakatakot na pelikula, lagi itong nanginginig.
Butler, tignan mo si Joe. Nanginginig sa takot.
Hindi mo ba alam kung gaano kaduwag yan?
Hindi ako duwag. Hindi ba? Bakit ka nanginginig ng ganyan?
Nanginginig ako? Saan banda? Frank, mukhang hindi na natatakot ang munting duwag natin dito.
Totoo ba yan?
Oo.
Dahil dyan, laruin natin ang elevator game.
Yan yung may mga kinalaman sa multo, di ba?
M- mga multo? Bakit? Takot ka, no?
Hindi, hindi. Hindi ako natatakot. Sige, Frank. Paano ba yung laruin?
Simple lang siya. Pagkatapos ng alas tres ng madaling araw, isa sa atin ang dapat pumasok sa elevator mula sa unang floor. Dapat pindutin ng taong yun ang mga floor sa ganitong bilang. Fourth floor, tapos second, fifth at second, tapos tenth floor at panghuli sa first floor.
Anong kinalaman nito sa mga multo?
Kapag pumunta ka sa pagitan ng fifth at tenth floor, may maririnig kang kakaibang mga tunog. Ang tenth floor ay daan papuntang ibang mundo. Isang multo ang papasok sa tenth floor. Kapag nakabalik ka sa first floor, isa ka ng ganap na matapang na lalaki. Ang galing, di ba?
Frank, seryoso ka ba sa mga parte na may multo at ingay?
Kung sino mang nakapaglaro nito dati, sigurado narinig na ang ingay o yung isa.
Paano yung mga multo? Nananakit ba sila ng mga tao?
Ang multo ay multo. Hindi parang si Santa na namimigay ng regalo. Siyempre naman, susubukan ka patayin ng multo, pero pwede kang tumakas.
Paano?
Kapag may pumasok ng multo sa elevator, huwag mong tignan at magpanggap ka na hindi mo narinig ang sinasabi niya. Kapag nagawa mo ng tuloy-tuloy yun, pagdating mo sa first floor, maglalaho na yung multo. Yun lang ang paraan para makaligtas.
Frank, mukhang talagang delikado tong laro na to. Delikado, oo. Napakarami ko nang narinig tungkol sa larong ito. Maniwala ka.
Subukan natin. Ngayong gabi mismo. Ako ang magsisimula. Sunod si Butler at panghuli, ikaw, Joe.
Kailangan pumayag ni Joe kahit hindi siya komportable. Kailangan niyang itago ang takot mula sa mga kaibigan kahit anong mangyari. Biro lang ang tingin ni Frank sa elevator game. Si Butler naman, alam ang panganib sa laro dahil sa mga narinig niya ukol dito. Naghintay ang tatlong magkakaibigan ng mag-alas tres sa relo. Pagdating ng alas tres, humanda na sa pag-alis si Frank. Nagpaalam ito sa kanyang dalawang kaibigan.
Simulan na natin. Tandaan ang pagkakasunod-sunod. First, fourth, second, fifth, second, tenth. At balik ulit sa first floor. Mauna na ako. Kapag nakalabas ako ng buhay, magkikita ulit tayo.
Umalis si Frank ng kwarto pero si Joe ang kinakabahan. Umabot si Frank sa unang palapag at pinindot ang buton ng elevator. Bumukas ang pinto, pumasok si Frank at pinindot muli ang buton para sa fourth floor.
Hindi ako makapaniwala na natatakot ang mga kaibigan ko sa nakakatawang larong ito. Mga tanga talaga sila.
Bumukas ang pinto sa fourth floor. Pinindot ni Frank ang buton para sa second floor. Narating niya ang second floor. Katapos ay pinindot naman niya ang buton para sa fifth floor at naghintay. Nang marating ng elevator ang fifth floor, may isang matandang babaeng pumasok na papunta naman ng second floor.
Uy, ako dapat ang pipindot niyan.
Lumabas ang matandang babae nang marating ng elevator ang second floor. Pagkatapos nito ay pinindot naman ni Frank ang buton para sa tenth floor. Di nagtagal, narating niya ang tenth floor. Wala namang kakaiba rito.
Ha? Nasaan ang sikat na daan papuntang kabilang mundo? <laughs> Nakakadismaya tong laro. Para lang maloko ang mga tao.
Pinindot ni Frank ang buton para sa first floor at muling lumabas ng elevator. Nahanap niya ang daan pabalik sa mga kaibigan.
Nakabalik na ako dito na ligtas at maayos. Walang multo kahit saan.
Mag-isa ka ba sa elevator?
Oo, halos. May isang matandang babae na pumasok pero lumabas siya sa second floor.
Kaya wala nangyari sa'yo.
Anong ibig mo sabihin?
Ayon sa mga narinig ko doon sa kwento, magbubukas lang ang daan kung mag-isa ka doon sa loob ng elevator. At hindi yun nangyari.
Bakit di mo agad sinabi? Tapos na ako sa parte ko, ikaw naman ngayon.
Sige, ako naman ang susunod.
Ngayon, pumunta naman si Butler sa unang palapag. Pumasok siya ng elevator at pinindot ang buton para sa fourth floor. Bumukas at nagsara ang pinto ng elevator sa fourth floor. Tapos, pinindot niya muli ang buton para sa second floor. Muling pumasok ang matandang babae. Pinindot nito muli ang buton para sa fifth floor.
Pambihira naman. Ngayon pa ako sinamahan nitong babae.
Pagkalabas ng babae, pinindot ni Butler ang buton para sa second floor.
Hayaan mo ko tapusin tong laro na to.
Dumiretso si Butler sa tenth floor. Wala namang kakaiba rito. Bumalik muli si Butler sa elevator para pumunta sa first floor. Pabalik na siya sa kanyang mga kaibigan.
Magaling! Nakabalik ka din ng buhay.
Alam nyo, nandun ulit yung matandang babae.
Siguro maluwag ang tornilyo nun sa ulo. Bakit siya magpapabalik-balik pa at pababa sa ganitong oras? Pero sige, si Joe na ang susunod ngayon.
Pagkatapos makinig sa mga kaibigan, naniwala na si Joe na kunwari lamang ang laro. Pumayag agad siyang pumunta.
Oo, ako naman ngayon.
Pumunta si Joe ng first floor at pumasok sa elevator. Pagpasok sa loob ay pinindot niya ang buton para sa fourth floor. Sumilip siya sa labas nang bumukas ang pinto.
Wala naman tao dito. Bakante.
Sumara ang pinto at pinindot niya ang buton para sa second floor. Nang nakarating sa second floor, muli itong sumilip sa labas. Niya muli ang buton para sa fifth floor at sumilip din sa labas. Pagkatapos ay pinindot naman niya ang buton para sa second floor.
At sa oras na iyon ay nakarinig siya ng tunog. Nakinig siya rito.
Baka imahinasyon ko lang. Wala namang tao sa paligid. Tulog na mga tao ng ganitong oras, di ba?
Sumara ang pinto ng elevator at ngayon ay pinindot ni Joe ang buton para sa tenth floor. Sigurado siyang may naririnig siyang tumatawa. Nagsisimula na siyang matakot. Bumukas ang elevator. May isang dalagang pumasok. Naalala ni Joe ang parte kung saan kailangan niyang makatakas sa multo.
Hindi ko siya dapat tignan o pakinggan ng kahit anong mangyari.
Kinukumbinsi ni Joe ang sarili na wag nang pansinin ang babae nang hiningan siya nito ng tulong.
Pakiusap! Pakiusap! Pwede mo ba akong tulungan? Maraming alak na nainom ang asawa ko at binubugbog niya ako. Pwede mo ba akong tulungan? Dalhin mo ko sa ospital. Pakiusap! Pakiusap!
Narinig ni Joe ang pakiusap ng dalaga pero yumuko lamang siya at hindi ito pinansin. Nakita niya ang mga paa nito. Patuloy ito sa pag-iyak. Hindi na kayang tiisin ni Joe ang pag-iyak ng babae. Naisip niya, kailangan talaga nito ang tulong niya. Nakalimutan niya na panlalaki lamang ang hostel na ito at bawal ang mga babae. Nang tiningnan niya muli ang babae, tumigil na ito sa pag-iyak at ito ay tumawa. Pagkatapos nito, mga sigaw na lamang ni Joe ang narinig. Narinig ng mga kaibigan ni Joe ang pagsigaw at tumakbo ito papunta sa elevator. Pagbukas ng pinto, bumagsak ang walang buhay na katawan ni Joe sa kanilang mga bisig. Nagulat sina Frank at Butler. Malaki ang kanilang naging kabayaran sa inaakala nilang laro. Ninakaw ng elevator game ang buhay ng kanilang kaibigan na si Joe.
Ang wakas, shout out to our channel members, shout out to Cherry Safarina Montelibano, Lucien Abelardo, Ivy Camposagrado, Oscar Meneses, Lovely Eleanor Buenaventura, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Dirk Pido, Renz Ronami Calier, Gracie Brel Pido, Kat Burglar, Bob and Joe, Maria Cristina Rivera, Athena Phoenix, Anting Guerra, Philippine Mountaineering Society. Shout out to our solid listeners. Rosie Di Mesa, Yolanda Gintebano, Imelda Pascua, Cherry Alintozon, Ana Luna Tial, Daragang Magayon, Karina Garcia. Badeta Plaza, Nori, Tarzan in Palawan, Rona Besagas, Erlinda Samson, Private Lynn, Michael Gray, Leo Mati.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.